Hi guys! Good afternoon! Yan. Actually po, ah, may laro kami sana ngayon kaso ah, mayroon po silang exam kaya kinancel muna natin yon. Ah, ngayong araw ay ah, meron tayong isang bata na bibigyan ng cellphone. Wow, cellphone! Woo! Tapos hindi lang cellphone, may mga ano pa siya, damit-damit. Yan. Grabe, sobrang nakaka-excite kasi syempre nakakatuwa kasi December na tapos ano may mabibigyan ng cellphone. Syempre sa December may cellphone na siya, no? Wow! Hindi na magagalaw yung savings niya. Sino kaya ito? Okay. Ah, uh, yan guys, tawagin ko dito si Prince. Yan, si Prince. Yan. Yan, si Prince. Woo, ano, ano, anong pakiramdam na magkakaroon ka ng bagong cellphone?
Wala mo.
Hindi ko <laughs> hindi ko alam. Oh, ito, ito, pakita ko lang sa'yo, pa, pasilip. Mahawak ko dito, dito ko na. Ah! Oh.
Ganda!
Woo! Ano to, ano po ito? Binigay po ito ng sponsor, sponsor. Oh, Prince! Wow! <laughs> Sobrang ganda, oh, ganda. Ganda, oh. Ah, ano, ano masasabi mo doon sa, wag mo ano, mabitaw ha. Ta, ano masasabi mo doon sa nagbigay, sa nagbigay? <laughs> Nahiya ka, nahiya. Sabi mo na.
Maraming maraming salamat po sa nagbigay.
<laughs> Ah, yan, yan, yan. Ganda, no?
Inggit si Bebe!
<laughs> Inggit! Ala! Mainggit ka ba?
Inggit!
Ah! <laughs> Ala! Nainggit! Ala! Bakit nainggit siya? Ah, bakit kat kong? Bakit wala siyang cellphone? Ha?
Kasi siya nag-iibon.
Hindi daw nag-iiba na! <laughs> Ala! Yan! Ano ba? Pa, isa rin sa pangarap mo ba ito dapat? Ganito? Maganda, no? Ay! Inggit, inggit! Siningit ko? Siningit?
Si Bibi!
Ah! <laughs> Sinong inggit?
Si Bibi!
Ah! <laughs> Inggit si Bibi! Woo! Yan! Ah, wait lang. Para kay Bibi to. Ah! Ala! Para kay Bibi! Ano ba? Ano nagiging? <laughs> No! Abe! Ano be? Ah! <laughs> Ala! Be! Hindi lang yan, be! Meron ka pang Samsung headset! Woo! Tapos dito, dito kuya. Tapos meron ka pang libreng charger! Ala! Tapos, Bibi! Bibi! Meron ka pang damit! Bibi!
Ilagay mo. Oh, bibe, i-ano mo na. Ayan na, ayusin natin. I- isukat mo ha. Ala, di. One, one. Bibe, meron ka ba? Damit! Isa pa! Ala, meron ka pa? Jagger! Bibe, kay Kuko. Kay Kukong yan, be. <laughs> Hindi, joke lang. Tapos, Bibe, meron ka pa ulit pantalon, Bibe! Tapos, meron pa! Walang katapusan! Okay. Yan, guys. Ah, dito na kayo, dito na. Seryoso na. Panoorin nyo na itong cellphone na ito ay brand new talaga. Yan. One, two, three. Anong unit yan, ma'am? Ace.
Galaxy A zero six, sir.
Oh, wow. Okay, unbox natin, ma'am.
Yes, sir.
Yan, na ano talaga, uh, silyado pa talaga yan, guys.
Yan po, sir.
Talagang binuksan lang namin para makita rin natin kung gaano kaganda. Magkano siya, ma'am?
Ah, six thousand seven hundred ninety pesos.
Oh, okay. Tapos may freebies tayong adapter.
Travel adapter, sir, tsaka headset po.
Ah, okay. Yun. Sige, ma'am. Makita lang natin na nakaano na talaga.
Yes, sir. With one year warranty na rin tayo, sir. Then may seven days po na replacement for factory defects lang.
One year warranty. Okay. Okay, sige. Okay, napanood nyo na, di ba? So, yun. Uh, binili talaga natin siya ng brand new. Tinignan natin doon. Talagang binigyan ko yan ng time kasi ang gusto ng sponsor. Uh, syempre, brand new kasi pa-Christmas po niya ito. At walang ibang nagbigay po niyan kundi si Sir Bambi. Yeah! Wow! Si Sir Bambi! Ano talaga po namin ito? Ito na yung isa sa mga binalak niya nung nakaraan na pa-Christmas po niya ito kay baby. Ah, uh, kumbaga, sabi niya, if ever na ano, yung savings ni baby na hindi ko po alam kung magkano na yun, parang five thousand yata, hindi niya na yung magagalaw kasi hindi na siya bibili ng cellphone kasi ito na yung gift na para sa kanya. Wow! Buksan mo, be! Buksan mo, be! Buksan mo, be! Ay, grabe si Bebe. Kunin niyo nga muna itong ano ni Bebe. Mga ano, mga ano, hawakan niyo muna, be. Yan, yan, yan. Ah, be, dahan-dahan lang, be, ha? Oh, ayan, Bebe, Bebe. Hindi na nakikita. Ups!
Ang ganda!
Oh, dito, sa tabik tayo tanang.
Wow!
Matin na.
Be, ingatan mo yan, Be, ah! Ang ganda-ganda niya. Oh.
Grabe! Wow! Wow, parang iPhone. Ang ganda, no? Be, tapos, ang fingerprint niya dito, no? Wow! <laughs> Grabe, napakaganda. Ah, wait lang. Nanonood si nanay niya ngayon. Nandun si nanay. Halika, nanay. Dito ka, nanay. Pasok ka. Punta ka dito, nanay. Yan.
Sabi ni Sir Bambi, ay, syempre, si nanay, hindi rin mawawala yan. Meron din yan. <laughs> Woo! Yan mo nanay, sukat mo kunwari nanay. Yan mo nanay. Oh, oh, yan mo na.
Swerte naman.
Yan. Tapos meron kang damit nanay. Ah, ito ah, talagang pang ano, magagraduate na ba si Bibi nanay? Ah, magagraduate eksakto sa ano, sa pang ano mo nanay, no, pang ah, graduation mo, no? Graduation ni Bibi, no? Pwede na. Oh, grabe naman si nanay. Ngiting tagumpay naman si nanay, may resibo pa dito. <laughs> Yan, yan. Talagang ano guys, ah actually parang ano, yung worth nito lahat, yung mga damit nila is nasa one three, tapos six seven yata yung cellphone, parang nasa eight thousand something siya. Yan, palakpakan naman po natin. So, ngayon na, grabe, na-surprise ka ba, be? <laughs> Ano masasabi mo kay Sir Bambi na yung pangarap mong cellphone ay binigay na niya, hindi mo na magagalaw yung savings mo?
Sir Bambi, maraming maraming salamat po sa binigay niyong cellphone. Hindi na po ako bibili ng bagong cellphone ko. Maraming maraming salamat po.
Oh, wow. Thank you, thank you, Sir Bambi. Ah, uh, syempre, nandito rin si Nanay para, ano, grabe, nas mas nasaksihan talaga ni Nanay. Sa totoo lang, wala po nakakaalam nito. Pinapunta po, pinapunta ko po yung mga nanay dito kasi ano, gusto ko manood sila sa sponsors, gano'n, pero hindi nila alam na meron talaga sil yung anak nila na ano. Ano masasabi mo, Nanay, sa ano po ni Sir Bambi? Si Sir Bambi, yun yung unang nagbigay ng two thousand ulit nung nakaraan, yung nilagay sa savings ni Bibi, no? Tapos siya rin yung nagbigay ng one five para kay Nanay Suping. Yung kasama din siya sa nagbigay doon. Tapos, ito na naman, meron na naman siyang sorpresa para sa inyo. Ano kaya masasabi ni Nanay?
Sir, kung nanonood, kung nanonood man po kayo ngayon, magandang hapon po sa inyong lahat. Ay magandang hapon po sa iyo, sir. Sir, hindi po namin sukat akalain po itong ibibigay niyo po sa amin ngayon. Isa po si Bibi pong napakaswerteng bata po at mayroon pong nagkakagusto po sa kanya kahit po sa laro man lang po ng sa kay Sir The Explorer po. Sir, napakabuti mong tao. Ang hirap po ng buhay namin, sir. Hindi po namin kayang bilhin tong mga binigay niyo po kay Bibi. Hindi ko nga po alam, sir, kung saan kami kukuha ng pambili ng damit niyang pang Christmas party po ngayon.
Tapos, Nanay, magkano ba dapat yung ipambibili niya ng cellphone? Kung sakali.
Hindi, hindi ko po alam, sir.
Parang mga three thousand, ganun ano, Nanay, no?
Siyempre kayo po sana yung bibili, sir. Hindi po namin, sir.
Oo, kami, kami sana yung sasamahan ko sana si Bibi. Tapos ang sabi nga nila is uh, worth three thousand yung bibili namin, pero sobra pa sa inaakala natin, Nanay, no?
Sir.
Samsung na A zero six, napakaganda. Para mas maganda pa yata yung cellphone. <laughs> Mas maganda pa cellphone ni Bibi kaysa sa akin. Oh, pero ta- talaga, deserve naman niya kasi uh, napaka ano naman nila, napaka ano nila doon sa mga games. At ano pa, Nanay? Baka meron pa, Nanay?
Sobra-sobra po talaga nagpapasalamat po kami, sir. At mayroon po kayong binigay po ni God para sa amin. Kasi po marami po kasing magkakapatid si Bibi, hindi po namin sila kayang tustusan lahat po.
Maraming maraming salamat po, sir. At mayroon po kayo talagang mabuting puso na dumating po kay Bibi. Kaawaan po kayo ng Panginoon, sir. Bigyan po kayo ng lakas para po mas marami pa po kayong matulungan gaya po naming mahihirap po dito sa sa team ni The Explorer po. Thank you, thank you po, sir. Maraming maraming salamat. Salamat po.
Oh, okay, nanay. <laughs> Grabe si nanay, kabado-kabado si nanay.
At saka sa damit, damit ko.
Ayan, oh, ito kanina nakalimutan damit ni nanay, no?
<laughs>
Pang, pa, anong gagawin mo ito, nanay? Pang Christmas party?
Pang Christmas party po sa The Explorer. <laughs>
Ah, okay. Ginawa ko po kanina, yan, kinuntsaba ko nga po. Uh, si Prince, ito po yung video. One, two, three. Yan guys, yan guys. Meron tayong uh, binabalak ngayon na napakaganda. Friends, friends, i-prank natin. Okay? Ganito, kunwari, ikaw ang ano, bibigyan ko ng cellphone. Pero hindi ikaw. Alam mo na kung sino, di ba? Huwag mo sasabihin. Tapos kung ikaw naman yung magsasabi doon sa sinabi ko na pamimigay natin na, ah, inggit si ano, ganun, okay? Ayan guys, ha? Yan. Ano, kunwari lang para ano, tingnan natin kung anong magiging reaction. Okay? Yan. Yun yung video na kinantsaba ko si Kuya Prince, tapos si Kukong, na kunwari kakantsawan niya si Bibe, kasi si Bibe atat na atat magka-cellphone. <laughs> Ngayon si Kuya Prince kasi, yan, pero si Kuya Prince guys, may cellphone din yan at hindi, kumbaga hindi ko lang siya ginamit, ginamit ko lang siya para kahit ano, eh, tsaka na video naman natin, hindi ko parang ibig sabihin na painggitin ko siya, ganun. Hindi, hindi siya, hindi siya ano guys, talagang ano siya, parang ginawa lang namin yan para, para kay Bibi, para lalong ano, para lalong maging mas may thrill naman yung pagbibigay natin ng cellphone. At sana Bibi, iingatan mo yan kagaya ng pag-iingat ng mga sponsors mo sa'yo, okay? Yan, gamitin mo yan sa mga assignments mo, ganon. Although may mga piso wifi tayo dyan, pwede sila mag-search ng kung ano-ano yung mga, mas madali na yung pag, ano nila, yung assignment nila, ganon. Basta, ano, ngayong December, siya na siguro yung pinaka-happy na bata na talagang, ano, at yun nga po, at pahabol ko na lang din po, na-excite na rin po kami sa paparating po na December seventeen, which is uh, uh, advanced birthday ni Auntie at uh, Christmas party po namin. Abangan nyo na lang po yung mangyayari at napakaraming mga sorpresa ang mangyayari. Marami tayong mabibigyan ng kung ano-ano mga ano, gamit, ganon. At yun nga po, uh, para po kay Sir Bambi, napakabait nyo po sir kasi isa po si Bibi sa nabigyan nyo po ng ganitong klaseng ano, bagay, especially cellphone. Napakalaking tulong po ito sa kanya kasi talagang yung savings po nila guys ay umabot ng sixty-nine or basta ma malalaman nyo po sa December seventeen. Yon, kahit anong bilhin nila doon, pera nila yon, wala na ako doon. Kumbaga yon, at least bibili nila ng gamit nila or regalo nila para sa kanilang sarili. So, Ako ay natutuwa kasi hindi na mabawas, mababawasan yung savings na para sa savings ni Bibe. At kung ano yung pang gusto niyang bilhin, mabibili niya na. So sa ano naman yan, kasi total, kompleto na yung mga ano, ano niya, yung short, jogger, tsaka yung damit. Uh, talagang halos wala na siyang bibilhin at yung five thousand siguro, pwede niya ulit i-savings or kung ano man yung pwede nila, pwede sa bigas, gano'n nanay, no? Bahala na si Bibe at bahala na si nanay. So, grabe sir, uh, sana lagi kayong safe dyan sa Taiwan. Kasi alam ko po, napaka ano dyan sa Taiwan. Kumbaga, uh, malayo man sa pamilya pero ang importante, sa ngayon kasi kailangan talaga natin ng trabaho para ano, 'di ba? Para mabuhay. So, para po kay sir, pinagtatrabuhan niya, pinagtatrabahuhan niya po lahat ng pinag, binibigay niya po dito. Kaya saludong saludo kami lahat. Uh, sa lahat ng mga kababayan nating O F W, especially dyan sa Taiwan kasi galing din ako dyan sa Taiwan. Mahirap pero kahit papaano makakaraos ka talaga kapag nagsipag ka dyan sa Taiwan. So hanggang dito na lang po yung video namin, Sir Bambi. At advance Merry Christmas and Happy New Year. At wish ko po sa inyo, mas lalo pa po kayong pagpalain, pa, lalo pa po kayong maging healthy para mas marami kayong matulungan na kagaya ni Bibe. One, two, three. Bye-bye!